Tapos na.
Oh, bakit?
Dali, tingnan mo si kuya.
Mama.
Gagalaw.
Wala pa nga.
Pag gumalaw ka, tingnan mo na si kuya para
Pag gumalaw
Hot compress pa lang tayo.
makita mo.
ka mga 10 pa.
Huwag gagalaw, kuya.
Huwag gagalaw.
Huwag ka tumingin kasi.
Ah, sus, napaka...
Huwag gagalaw.
Ah, tulad ng dati pala.
Sir, ay mama, wala.
Uy, ayos ka na upo. Ayos ka na upo.
Ayos ka, upo.
Huwag gagalaw. Huwag gagalaw. Wala pa, wala pa.
Huwag kang lalayo.
Ma, dapat sando, ma.
Hindi na nga
Mm. Sakit ba?
Okay.
Ang sakit, hindi.
Kabila naman.
Kabila.
Oh.
Dito.
Ayos ka.
Dito ka tingin.
Hindi pwede ayoko.
Hindi na, para tapos na.
Ma, ah.
Bilang ka lang kasi. 1 to 5.
Para tapos na. Okay na.
Okay na.
Okay. Tapos na.
<laughs>
Iyahat compress pa din po.
Opo.
Pag nangati lang, ma'am. Pag nangati or namaga lang.
Okay na.
Kasi wala naman na yung anti-tetanus kung nakakangalay. Pag nangati or namaga, pwede mo i-warm compress lang.
Nakakalagnat po. Hindi na po.
Hindi po.
Yung una lang.
Okay na, kuya.
Walang nakakalagnat dyan, bebe. Kayang-kaya mo yan.
Yan lang din yung una. Ayan o, lumobo yung gilid mo.
Mm.
Kinabahan.
Oh, kuya.
No reaction eh, di ba?
700. Kaya-kaya mo, big boy na yan eh, di ba?
Excited ka pa naman.
<laughs> Eto, ma'am, yung change. Sa 25, Thursday na lang po yung balik natin. Okay?
Huwag mong galawin, ha.
Hanggang sa matapos. Huwag kakamutin, ha?
Magamutin. Sayang.
Sayang, may injection ka sa puwit.
<laughs> Oh, next. Ano?
Ah, ito naman.
Oh, next daw.
<laughs>
Sabi mo,